Minsan sa buhay natin, may mga panahong parang hindi sapat ang lahat. Kulang ang ating lakas, kulang ang ating resources, kulang ang ating kakayahan. Sa mga sandaling iyon, nais kong ipaalala sa inyo ang isang talatang nagpapakita ng katiyakan sa pangangalaga ng Diyos. Sabi sa Awit dalawampu't tatlo, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako mangangailangan." Si David, na sumulat ng awit na ito, ay dating pastol ng mga tupa bago siya naging hari. Alam na alam niya kung ano ang trabaho ng isang pastol. Alam niya na ang pastol ang naghahanap ng makakain para sa kanyang tupa. Ang pastol ang naghahanap ng tubig na maiinom nila. Ang pastol ang nagpoprotekta sa kanila mula sa mga mababangis na hayop. Sa ating buhay ngayon, marami tayong mga pangangailangan. May mga oras na hindi natin alam kung saan kukuha ng pambayad sa mga bills. May mga araw na parang kulang ang ating lakas para sa mga hamon sa buhay. May mga pagkakataon na hindi natin alam kung paano haharapin ang kinabukasan. Pero ang maganda sa talatang ito, malinaw na malinaw ang pangako. Hindi sinabi na minsan hindi tayo mangangailangan o na bukas hindi tayo mangangailangan. Simple lang, hindi ako mangangailangan. Bakit? Dahil ang Panginoon ang aking pastol. Tulad ng isang pastol na alam ang pangangailangan ng kanyang tupa, kilala ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Tulad ng isang pastol na hindi iniiwan ng kanyang kawan, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Tulad ng isang pastol na nagbibigay ng proteksyon at pag-aalaga, ganoon din ang pag-aalaga niya sa atin. Ngayon, sama-sama tayong lumapit sa ating Ama sa panalangin. Makapangyarihang Diyos, aming mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon, dala ang aming mga pangangailangan. May mga bagay kaming kulang. May mga sitwasyong hindi namin alam kung paano haharapin. Ama, salamat dahil ikaw ang aming pastol. Salamat dahil kilala mo kami. Salamat dahil alam mo ang bawat bagay na kailangan namin kahit bago pa namin ito hilingin sa iyo. Panginoong Hesus, salamat sa iyong pangakong hindi kami mangangailangan. Hindi dahil wala kaming problema, kundi dahil ikaw ang aming tagapagbigay. Hindi dahil mayaman kami, kundi dahil ikaw ang aming kayamanan. Banal na Espiritu, tulungan mo kaming magtiwala sa pangangalaga ng aming pastol. Sa tuwing dumadating ang pag-aalala, ipaalala mo sa amin na ang Panginoon ang aming pastol. Sa tuwing may pangamba sa kinabukasan, ipaalala mo sa amin na hindi kami mangangailangan.
Panginoon, tulungan mo kaming makita na Ikaw ay sapat, na kahit kulang ang aming kakayahan, hindi ka nagkukulang. Na kahit limitado ang aming resources, hindi ka limitado. Na kahit mahina kami, hindi ka mahina. Turuan mo kaming maging kontento sa iyong presensya. Tulad ni David na natutunan ang katiyakang ito habang siya ay pastol, tulungan mo kaming matutunang magtiwala sa iyo bilang aming pastol. Na kahit anong mangyari, alam naming hindi kami mangangailangan dahil ikaw ang nag-aalaga sa amin. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may gusto kang ipagdasal din namin, ilagay mo lang sa comment section. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Tandaan mo, kapatid, ang Panginoon ang ating pastol at hindi tayo mangangailangan. Hindi ibig sabihin nito na wala tayong problema. Hindi ibig sabihin nito na laging madali ang buhay. Ang ibig sabihin, may Diyos tayong hindi tayo pinababayaan, hindi tayo iniiwan, at laging tumutupad sa kanyang mga pangako. Magtiwala ka lang sa pag-aalaga ng ating mabuting pastol.